Ka-farmer, it's another beautiful day once again. Welcome back dito sa DDT Nature Farm. Sa video na to ay papakita namin sa inyo ang pagtatanim namin ng pipino dito sa tinagurian ko na Mang Inasal Garden. Kung bakit ko to tinawag na Mang Inasal Garden, dahil sa area na to ay pinagsama ko yung kalamansi at itong sili na kung saan kapag kumain tayo sa Mang Inasal, yan yung madalas nating ginagamit na pangpalasa doon. Siya pala ka-farmer, itong mga sili natin ay nagsisimula ng mahinugan. Kaya nakarang araw pumunta ako doon sa palengke, tinanong ko kung magkano yung kilo nito. Kumukuha sila nito ng 130 pesos yung isang kilo na hinog. Kaya hintay na lang tayo ng mga ilang araw o linggo at hinog na yung ating mga sili. Pwede na natin to ibenta. At ganun din yung mga kalamansi natin, nagsisimula na ring mamulaklak ngayong taon. Kaya tara, simulan natin yung pagtatanim ng pipino. Dahil ang pipino ay mabilis mamunga, naisipan ko na dito ko itanim sa kabilaan ng pinya. At yung sili ay siya ay family ng Solanaceous at ito naman yung pipino ay family ng cucurbits. Kaya po pwede natin silang pagsamahin. Magkaiba sila ng family, kaya ibang insekto yung pwedeng dumapo sa kanila. Ang unang step na gagawin natin, ang unang ginawa ko ay nagbungkal muna ako nitong lupa. Pagkatapos, gumamit ako nitong nylon, itong lubid, bilang linya ng pagtatamnan. At syempre, bago natin gagawin yan, dapat nakaready na rin yung ating mga itatanim na pipino. Although sa ibang video, sinasabi natin na two through left, pero ang pipino sa experience ko ay mas magandang itanim kaagad nung nagsisimula pa lang siya para dire-diretso yung kanyang ugat. Kasama pala natin sa video na to si Kuya Alan. Kuya, hi ka muna. Yan. <laughs> So matapos nating malagyan ng linya, ang susunod na gagawin ay yung paglalagay na natin ng mga seedling ng pipino. Ang layo nito ka-farmer ay nasa 50 centimeters o katumbas ng kalahating metro.
Katulad sa mga naipakita namin sa inyo na video, gumagamit kami nitong nematicide para maliit pa lang yung ating mga tanim ay hindi na kagad titirahin ng mga beetle o yung ladybug o yung cucurbits beetle. Tapos naglalagay din tayo ng konting inorganic fertilizer bilang paupo. Ang punla pala na ito nating ka-farmer ay yung variety ng pipino ay Legacy F1. At yung ginamit nating seedling tray ay merong 96 holes. Yan. Gumagamit tayo ng seedling tray para maipunla natin ang tigi-isang buto sa bawat butas. At sa pag-transplant natin ay hindi masisira yung kanyang ugat. So sa pagkuha nito, diinan lang natin itong sa ilalim na parte. Tapos pwede na nating kunin. Pwede tayong humawak sa kanyang dahon. Yan. At pwede na nating itanim. Mas magandang magtanim sa bandang hapon. Katulad ngayon, pahapon na, mas magandang magtanim para sa loob ng magdamag, makapagpahinga pa siya dahil malamig, hindi siya may stress bago pa uminit pagkakinabukasan. So simula dito, gagamit lang tayo ng 50 cm na sukatan. Sa starting, maglagay tayo ng isang puno. Then sukat tayo ng 50 cm. Dating dito sa dulo, lagay na naman tayo ulit ng isa. Sukat na naman tayo ulit. At lagay na naman tayo ng isa. Hanggang makarating tayo doon sa dulo. Ayan. Dalawang seedling tray yung nilagyan natin ng yung pinagpunla natin. Ibig sabihin 96 yung isang seedling tray plus 96, 8 na lang para maging 200. At isa rin pala ka-farmer, dito sa area na to ay medyo malamig ng konti. Kaya itong pinili natin sa pipino. Dahil yung pipino ay mahilig talaga sa tubig. At isa pa, yung lupa dito medyo malamig. At patag din yung area na to.
Kung meron kayong ideya na pagtatanim ng pipino ay pwede nyong i-share dito sa ating comment section. Yan. O ano pa yung iba ninyong ideya na pwede nating idagdag dito. So abangan ninyo ka-farmers. So susunod na video, i-update namin kayo yung pag-harvest na natin dito ng pipino at sa iba pang mga ginagawa natin sa farm. Ayan, good evening ka-farmer. At hindi pa natin natatapos itanim lahat. Kaya overtime muna ngayon si Kuya Alan. Gabi na, gumamit na lang tayo ng light. Yan, tuloy pa rin sa pagtanim si Kuya Alan. Malapit na lang. Isang linya na lang. At sisimulan na nating diligan. Yan. Dito tayo kukuha sa dulo na to. May tubig yan dito eh. Yun oh. Dito meron din. Overtime tayo ngayon. Ito. Farmer, may tubig yan dito. Yups! Tubuin lang natin. That's it guys. Natapos na natin <laughs> yung 152 piraso na puno ng pipino dito. At gabi na. Gumamit na kami ng light. Maraming salamat sa inyong panonood and I hope na makapitas tayo ng bunga dito at maibenta natin para mabawi yung pagod. Yan. Patuloy lang tayo magtanim ng gulay. Happy farming po sa ating lahat. Paalam!